Crescent Beach Resort. Ayan. Mga kaamigos, uh, nandito ako ngayon sa Crescent Beach Resort. Ayan. Papasok na tayo dito. So, dito yung uh, gate nila. Ayan, napakaganda. So, ito yung uh, entrance ng uh, Crescent. So, ayan na po. Pasok tayo dito sa loob. Mayroon sila ditong uh, uh, yate, no, na napakaganda. Kulay dilaw. Boss, napakaganda ng yate ninyo, boss. Pwede mabidyohan natin, no? Ayan, yan ang yate nila, Crescent uh, Beach. Ayan, Papa John. Okay, ito yung yate nila. Ready ito para gusto nyong mag-pasyal uh, doon sa kanilang beach. Ito yung under construction ng mga uh, lugar nila. Papaakyat to sa itaas. Teka, pasok tayo dito, mga kaamigos. Napakalawak din dito, no? At uh, mga bato dito, eh, mga bato bantilis din, no? Napakatibay ng mga bato na ito. Doon naman sa kabila, yun yung paraiso. O, sa kabilang uh, bahagi na yun. So ito yung parking area nila ng mga sasakyan. Ayan. Ha, punta tayo dito sa may unahan para makikita natin ang kagandahan ng Crescent Resort. So ito yung mga guidelines nila. Information area ng uh, kanilang uh, resort. At ito yung kanilang uh, kitchen room. Ayan. Tsaka yung uh, uh, bathroom. So no, Mara, marami ding mga makikita dito sa loob. Napakaganda. So ito na yung uh, resort nila. Ayan. Puntahan ko yung aking uh, magandang kaibigan na si Miss Rain. Hi, Miss Rain. Yan, yan ang kasamahan ko. So welcome, no, sa ating uh, tour dito sa Southern Leyte. Uh, bahagi ito ng uh, Crescent Beach Resort dito sa bayan ng Liloan. So ito yung uh, lugar na ito, makikita ninyo at uh, napakaputi din ng buhangin.
Yan, pakikita ko sa inyo. May naliligo din dito pero hindi masyadong maraming tao. Ah, gawa ng ah, pag weekend. Sabi ng may-ari, pag weekend maraming tao dito. So yun na. Punta tayo sa baba. So ito na po yung bahagi ng ano, ng resort na ito. Napakaputi ng kanilang buhangin. Ayan.